So ngayon mga kaibigan, ipapakita ko na po sa inyo ang katas ng aming sari-sari store. Napakahalaga po ng bagay na ito. Kaya naman kaibigan, nang makaipon po ako ng sapat na pera, ay nag-decide po talaga ako na bumili nito. Yan, thank you sa aking brother-in-law, no? Na si James.
Kanang sender kay
Siya ang nagsabi sa amin na marami siyang binta nito.
female na female lagi siya vlog.
Ayan. Hello, Thomas!
Hello.
Hello, Francis! So ito yung sinasabi ko kaibigan sa inyo.
Ito.
Ano yung tawagan na, Thomas?
Di na siya masud.
Ano yung tawagan na?
Ay, DV, ano mo DVR.
CCTV na?
CCTV, oh.
Okay, ambera palihog. Ambera palihog sudlanan.
Kana goro ni dili.
Ambera palihog sudlanan. Ito po yun kaibigan, apat, ano yun?
Ah, dili na.
Apat na channels?
DVR na ay dara oh.
Are na mas na.
Ayan, hindi pala ito. Ito pala yung, ano ito?
Ha?
Ano tawag nito, Tomas?
Dili mo na pa.
Hindi po kasi ako sweeto sa Bisaya.
DVR, digital video
No? <laughs> Wala ko enough knowledge.
Kani day anam na.
DVR?
Oh.
DVR daw yan. <laughs> Ito daw po.
Kani
Nagkamali.
Kani.
Ito daw po yung lalagyan yung box ng CCTV.
dili na si sumpay-sumpay pa.
Tingnan nyo.
Ha, ha.
Oh, yan.
Di siya masud oh, di siya masud.
Di ba?
So ni
Ani noon?
Oh, kayo na bahala kaibigan.
Asa na ani?
Basahin nyo na lang, no? Kasi nga, wala po akong enough knowledge about dito.
Nani nani? Nani ba? Gamay.
Ayan. So, tingnan nyo naman ito yung features, no?
Di na masud eh.
Ayan. So, iyan po
dili ba?
Ah, dili kay
Puwa, puwa.
ang ating CCTV na nabili.
Naraw.
ayo.
Ayan. So, mahalaga talaga ito kaibigan, no?
Ay dara oh.
Kaya talaga naisipan ni Ate GB na bumili nito.
Eh, ba,
Kasi nga, ninakawan ako 3 beses or 4 na beses kaibigan.
Dili kay di parehas na ito. One mo ni, one sa parehas na nimo.
Tingnan nyo.
1 1.
Tagara palihog, koy. Ayan, habang tayo ay pinapakita ko po ito sa inyo, mayroong bumibili sa tindahan.
tanawa sa uban.
Palihog ra ko, koy.
Dili pa lang.
Ayan, may bumibili po. Ano ba to?
Kana, kana, kana.
HD <laughs> color camera.
Kana may adapter pang sumpay na, sumpay na.
So, mas, pwede ni sa cellphone?
Oo.
Pwede daw po to sa cellphone, dear friends. Pero walay sounds.
No.
Ha? Nice sounds? Ayan, kaibigan, pati po sounds. Pag mag-usap kayo ng inyong mga kamaritis dyan, <laughs> maririnig kasi may sounds po. May sounds and then makonect daw po sa cellphone. At kung nata sa gawas, mas madungga na to. Ito ta sa SM.
Oh.
Okay na. So kaibigan, kahit wala ka sa bahay nyo, kunwari punta ka sa mall or maggrocery ka or mamalengke ka sa pamilyang bayan, malalaman nyo pa rin po kung anong nangyayari sa tindahan nyo, sa bahay nyo, kasi nga makikita nyo po ito sa phone nyo. Basta meron kayong internet, mas? Oh, pag meron kayong internet sa phone nyo, kaibigan, so for example, no, halimbawa wala kayo sa tindahan at may lakad kayo ng iyong family or namamalengke po kayo, panatag po ang loob nyo kasi <laughs> makikita nyo po sa inyong cellphone. Ito po yung phone. For example, ito yung phone nyo, kaibigan. Ayan, itong phone. Makonect po ito, no? Hindi ko alam paano i-connect si Bala sa Tamas. Alam mo paano mag-connect, Tamas?
Try, try.
Try niya daw. <laughs> Kasi bago pa, kaibigan. So, Pag tayo po ay mamalengke or pupunta kahit sa ano, maggrocery tayo, wala tayo sa tindahan, di ba? Sometimes, kung sabi sa ipan, makuyawan tano. Ayan, ma-worried po tayo. Ano ba nangyayari sa tindahan namin? Baka may magnanakaw. Ayan, so ngayon, less worried na kasi nga, kahit anong mang mangyari sa tindahan mo, kahit wala ka, basta dala-dala mo tong phone mo na may internet connection at nakakonect sa CCTV, makikita nyo pa rin po kung anong nangyayari. Ayan, shout out sa boxes, no, from ano to, Pure Gold. <laughs> So, makikita nyo pa rin po kung anong nangyayari sa tindahan nyo. Ayan, so medyo madilim na kaibigan, no? Hapon na kasi.
Ato pa nalinya na ka sa mga dato kay para naman kay CCTV.
So, oh, ayan. Sabi ni Francis kaibigan, pwede na tayong tawagin na mayaman <laughs> dahil may CCTV na tayo.
Pumila na kayo sa CCTV.
Ay kaibigan, pag meron ka CCTV na ganito, mayaman ka. Pero pwede rin naman kaibigan na wala kang CCTV, mayaman ka pa rin. Basta marami kang marites na kaibigan, mayaman ka pa rin. <laughs> Ayan kaibigan, so kaunti na lang naglalaro sa ating PisoNet kasi nga, hello. <laughs> Yung ibang students kaibigan ay may pasok sila. So mamayang gabi, mapupuno na naman ito. So lalagyan po namin ng CCTV doon, isa. And then, isa sa tindahan dito, yung naka-face talaga dito, dear friends, para makita natin, no, yung makita natin kung ano, magkano ang binayad ng ating customer, magkano yung ating sukli. Dapat may CCTV tayo dyan. And then, kaibigan, of course, sa salas natin, dapat may CCTV. So, and the last one here, sa labas, pang-apat. Hello, Isboy! Soki ko sa Isboy. Soki ko sa Kulapo. Kulapo, may sumsuman. <laughs> Unsa man ang sumsuman gani sa Tagalog koy? Unsa man ang sumsuman sa Tagalog? Pulutan. Ayay. So, paitan ni Bisaya tano. Hello, Isboy. Soki ko po si Isboy, dear friends. So, ayan.
Pulutan sa Isboy, lansones.
May pulutan siya. Healthy ang pulutan. Prutas. That's good. Bye-bye, Isboy. Shout out sa kay Isboy. Manong Isboy. Suki ko sa Kulapo. <laughs> Di ka malingkod, boy?
Thank you, thank you.
Butang nga kalingkuranan?
More, more, thank you.
More more thank you daw.
Ay lang, ay lang, ay lang.
Ayaw niyang umupo, dear friends. Ayan, balik tayo sa loob. So dito kaibigan, isang CCTV po. Ay! Ang daming aso, dear friends. Hindi ko ba? Ay! Apollo! Ang dami. <laughs> Oh, <laughs> ayan sa Isboy kaibigan. Sa akin kaibigan na apat na CCTV, isa sa labas, isa dito kaibigan sa loob ng tindahan, isa sa ating PisoNet Cafe dito, at isa sa loob ng ating sala, sa living room. Kasi apat na channels po ang CCTV. Kaya pakita natin.
Ayan, pakita po natin. Tingnan nyo. Ayan, ito ang CCTV. Hello, hello CCTV. Ayan, ganito na lang pang thumbnail. Oh, di ba? May thumbnail, may pang thumbnail na si Ate GB, dear friends. <laughs> Thank you so much, God, sa blessings. Ayan, si Thomas lang, ah. Oh my God. Butang ito butin ko eh. Nagluto pa ako, kaibigan, ng, ano ba yung tawag ng manok. Tinolang manok, kaso wala na pong kahit kalayo sa Bisaya. Walang apoy. <laughs> Sorry po kaibigan, Bisaya kasi inyong lingkod si Ate GB, no? Kaya hindi po talaga ako magaling magtagalog. Pero I'm trying my best para maintindihan niyo po ako, no? Bisaya po ako, kaibigan, from Cebu. Ayan, pinapawisan na si Junakis ko. May oniko iho. Siguro hindi niya alam. Hindi mo alam paano yan i-set up. Hindi daw, mag-research pa siya. <laughs> Wow, wala tayong problema, kaibigan, pag hindi natin alam kasi marami naman tayong pwedeng ma-research sa internet, no? Bago pa kasi ito, kaibigan, so hindi pa talaga namin alam kung paano ito gamitin. Pero huwag tayong maproblema kasi makikita naman, di ba? May mga tutorial. May mga tutorial. Ikaw, Princess, alam mo? Shout out sa financer, si Princess. Shout out.
Hard drive pa mas ko ba?
Ayan. Magpasalamat muna tayo sa Panginoon, dear friends, sa blessings na kanyang tinanggap. Thank you so much, Senyor Santo Niño, Lord Krishna, thank you so much. Ayan, dapat magpasalamat tayo palagi, mga kaibigan, ha? So, hayaan ko na lang yung anak ko na si Thomas na mag-sit up or maghingi tayo ng tulong sa aking brother-in-law, siguro si Junjun or si James. Dalawa po yung brother-in-laws ko, kaibigan, marunong sila nito kasi yung mga kapatid ko, kaibigan, meron na po kasi silang CCTV sa bahay nila. Ayan, ipapakita ko sa inyo yung kaibigan, ha, yung mga CCTVs ng aking kapatid. Dalawang kapatid ko dito, kaibigan, yung isa kong kapatid na lalaki, wala na. So ito yung bahay ng my sister, younger sister, ayan si Jibber. Meron po siyang CCTV sa bahay niya. Dito rin po isa ko rin kapatid. Meron din po siyang CCTV sa kanyang bahay. O tingnan nyo, no? Ayan, CCTV. Meron din silang CCTV dito sa likod. Tingnan nyo, kaibigan. O, di ba? May CCTV yung mga kapatid ko. Ako lang wala. Kaya ngayon meron na. So, thank you so much, God. Ayan, mahalaga kasi ang CCTV, kaibigan. No? Uso yung nakawan dito sa place namin. Noon, okay lang na walang CCTV. Pero ngayon, hindi na okay. May hapon na. <laughs> Hapon. So, dapat may CCTV tayo, kaibigan. So, again, yung CCTV ko, isa sa labas, isa sa loob ng tindahan, isa doon sa Pesonet Cafe, at dito sa ating living room. Ayan. So, again, masaya ako, dear friends. Tapos ka na, Tamas? Ayan si Thomas, kaibigan, ay nagsisearch pa kung paano. Tingnan nyo.
<laughs> Kasi kaibigan, bago lang to, hindi namin alam kung paano ito gamitin. Kaya mag-search muna tayo. Ayan. So ito yung mga kagamitan. Kung akong tanungin nyo kaibigan, hindi ko talaga alam paano ito gamitin. Again, wala po akong enough knowledge. Ito po yun, no, kung anong nasa CCTV natin. Ayan. Yan po yung ating CCTV. So thank you so much God sa blessings. Ano ba to? Ano ni Mas?
Wala.
Ah, headset. Hindi pala yun ito kasama, dear friend. Sorry po. Ayan. Thank you so much God sa blessings.
Oh,
Ayan.
Tama ko ba?
<laughs> Ayan. Suko ka na, Tomas?
Ayan na, ko sa ko.
So, ayan.
Wala ako, wala ako.
So, again, kaibigan, ha?
Yung problema ko, kasi sayop na ko kasi natoy sobrang akin buhay gamit.
Mahalaga talaga na may CCTV po tayo. Shout out sa aking mga sapatos. Mahilig po ako mangoleksyon ng mga sapatos, kaibigan. <laughs> Paterilos po. Ayan, so madilim na. Madilim na sa ating tindahan, pero wag muna tayo mag-open ng lights. O, tingnan nyo. Bagong deliver sa Pure Gold, dear friends. Ayan. So noon, kaibigan, ninakawan ako. Wala pa kasi doon. Wala pa niyang harang. So ninakawan ako dyan. And then yung last time na ninakawan ako 2 months or 3 months back, dito po dumaan yung magnanakaw. Diyan po dumaan yung magnanakaw. Kasi noon, kaibigan, wala pa yan. Yung grill sa itaas, wala pa po yan noon. Diyan po dumaan ang magnanakaw. Bakit kami nalaman dyan dumaan? Kasi yung ninakaw niya, yung iba, yung cellphone, andito pa. Yung ibang ninakaw niya, ayan, hindi niya nadala lahat. So dyan dumaan ang magnanakaw, dear friends. Wala akong CCTV noon, kaya wala. Hindi ko nalaman kung sinong nagnakaw. Kaya mahalaga talaga, kaibigan, na may CCTV po tayo. At dito, kaibigan, kailangan may CCTV para makita natin magkanong ibinayad ni customer, ang magkanong dapat natin isukli. Yan ang ingay ng mga bata, kaibigan, no? Naglalaro sila. So hanggang dito na muna, kaibigan, ha? Kasi si Ate GB ay nagluluto pa. Again, thank you so much mga kaibigan, ha? At sa inyong walang sawang pagsuporta kay Ate GB. Dahil po sa inyo, nakabili kami nito, katas ng aming tindahan, at katas ng YouTube salary.
Wala diha,
<laughs> Thank you so much mo mga kaibigan, ha? Lalo na sa inyo nang hindi nag-skip ng ads. Thank you so much po. God bless.
Ay, pa na.
Bye-bye.